Hello, good morning mga idol. Andito naman tayo mga idol. Ito. Meron po akong share sa inyo mga idol. Ayan mga idol, meron po akong share naman sa inyo na isa ko pang diskarte para sa pagkain ng aking alagang baboy mga idol. Ito. Yan mga idol oh. Ito. Yan yung aking gagawin na pagkain ng aking mga alaga. So ito mga idol, katawan ng saging. I-share ko po sa inyo kung ano ang isa ko pang diskarte para ibigay na pagkain sa aking alagang mga baboy na matipid mga idol, minus gastos. So ganito lang mga idol, gagayatin ko lang ito. Dati mga idol ay niluluto ko pa ito, pero ito sinubukan kong ipakain ng hilaw. Okay naman, kinakain naman po siya ng ating alagang baboy. Okay, so yan na po mga idol. Yan na po yung ating ginayat na katawan ng saging. Plus ito pa mga idol oh. Ayan oh. Ito yung molasses. Saka pag meron po kayong sapan ng niyog, ito oh, yung pinagtanggalan ng gata. Yan, pwedeng pwede yan. Pwedeng pwedeng ilahok yan sa pagkain ng ating mga baboy para ho tayo makatipid. Ayan. So dahil ito po ay paborito rin kainin ng mga manok o baboy. So yun mga idol, papakita ko na sa inyo kung paano ito gawin para maging pig meal. So yun, ganito po mga idol. Pero bago yun mga idol, kung bago pa lamang sa channel nito, ay please subscribe and click the notification bell para ma-update kayo mga idol sa mga bagong video ang i-upload ko. So yun mga idol, ganito po. Ito po yung molasses. Yan. So ihalo natin mga idol, ganyan.
Katawan ng saging na ginayat plus molasses. Ayan. So ito pong molasses, molasses mga idol. Ito pong molasses mga idol ay mura lang po ito, nabibili sa mga poultry supply. Ayan. So ihalo lang natin mga idol, tapos medyo durog-durogin ng kaunti. Ayan. Tapos isama na rin natin itong sapal ng niyog. Ayan o. Ayan mga idol, yung pinagkayura ng niyog, yung sapal, pwedeng pwede ito na ipakain sa ating mga alaga. Yan. Tapos haluin mga idol.
Ano? Dai.
Yan.
Karo. Karo. Ah. Yung si Ate Tim.
Natin. So ayan mga idol, ganito lang.
Yung yung yung.
Medyo durog-durogin lang natin ng kaunti para hindi mahirapang kumain yung ating mga baboy. Ayan, ganyan lang po. Yung molasses mga idol ay pwedeng kaunti lang, pwede rin madami. Pero mas maganda yung tamang-tama lang. Pag nakita natin na ganito na yung kulay, medyo mapula na, ay okay na ito. So yun nga po pala mga idol, yung isa ko pang hinahalo ay ito, asin. Lagyan natin mga isang dakot na asin mga idol. Ayan, para mas lalong malasain mga idol. Oh. Para maghalo yung manamis-namis at maalat, para lalong magustuhan ng ating mga alaga. Ayan.
Naman ang
Yun pa yung aking nilalahok. Kumbaga panimpla ito mga idol. Ayan o. At kapag naihalo na itong maayos mga idol, ay yun. Pwedeng pwede na. Ayan, so kailangan mga idol ay haluin natin maayos para mahalo yung asin. Ayan. Bali, ang pinapakain ko pala nito mga idol ay yung mga baboy na native, saka yung hindi naman po yung pambinta mga idol. Kaya okay lang na ganito yung ibigay natin pagkain. Pero kung gusto nyo naman mga idol na mabilisan yung paglaki, siyempre gagastos po tayo ng malaki.
Ayan. Pero kung pang maintenance lang mga idol, sa pang araw-araw lang, kumbaga native na baboy o kaya inahin at saka barako, ay pwedeng pwede ho ito. Ayan. So yun lang po ang diskarte ko mga idol para ako'y makatipid. So yun, okay na po ito mga idol. Oh. Ganyan, yan na po yung itsura niya. Yan oh. Bali ang lasa niya mga idol ay medyo malat-alat na manamis-namis. Kaya gustong-gustong kainin ito ng mga baboy. So yun, hanggang dito lang po tayo mga idol. At sana po ay nagustuhan yung aking naibahagi sa inyo. Hanggang sa susunod na muli. Thank you for watching.